Ayan guys, meron na-discover dito na may signal. So pupuntahan natin. So before, kailangan mong sumakay ng habal-habal. So ngayon, habang nangunguha sila ng pagkain ng baka, may na-discover sila na signal. So puntahan natin. Kasi, alam na, nakakamiss kaya mag, mag, ano, mag-Y T. Puntahan natin guys. Kasama ko si Liam. As always, sabi nila, malapit lang daw. Pero alam niyo na, minsan pag sinasabing malapit, dahil sanay na sila malapit. Pero para sa atin, nakaano na kami, nakailang minutes na kami sa paglalakad. So yun. Meron daw dito. Ayan! Tapos nilalagyan nila guys ng parang kubo kasi may mga estudyante na nag-o-online class.
What a
So, na-discover lang nila ito accidentally nung nangunguha sila ng pagkain ng baka. So, yan. Wow naman. Whew! Siya nga pala, may signal nga ba talaga dito? Ba't hindi tumunog yung cellphone ko? Tatry natin kasi sabi nila Globe. Smart ito. Uy, ang ganda pala man ng view dito. Wow! So, ayan oh.
That's one beautiful view.
Yeah. One beautiful view. Meron silang ano dito.
Hey, is this a tent?
Mesa. So, nasa gitna siya talaga ng ano. Pero, okay siya. Kasi hindi naman masakit sa balat yung, yung ano niya, yung init.
Wait.
Ayan guys, pwede tayo matulog. Hala, grabe. Na-discover nila to. Ayan na ha, ang view. So, yan yung view. Titingnan natin kung makapag-live po tayo. At saka slope siya dyan sa baba guys. So, kailangan careful ka sa pagpunta dito kasi wala, hindi establish yung ano, yung daan. So, kailangan mo mag-trekking sa mga in between sa mga mga talahiban. So, yun. Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito. Pwede ako dito. Kaso, wala nga lang signal talaga. Ulit tayo guys ng signal. Kasi, walang signal doon sa unang pinuntahan natin. Yung sinabi nilang may signal. Smart kasi tayo. Kaya, Globe meron doon. So, sumakay kami ng habal-habal. Tapos, naglakad ng mga ilang kilometers. Time check, four P M Mainit siya, pero hindi masakit sa balat. Kasi malamig. Medyo malamig. Hindi naman yung sobrang lamig ha. Talaga siya off-road. Ayan po. Yung view niya.
Ayan. Okay. Careful, my bebe.
Lahat na ko.
Flat na. Sige, push pa.
Di ko.
Kasi hindi, wala itong daan talaga. So, kailangan mong, ayan po, oh, tal ano talaga siya.
Elmo.
So, kailangan mong, yan po yung poste ng N G C P na pinapatayo sa kabundukan. Agoy. Ayan, malapit na tayo sa may signal. Actually, medyo nakakahingal na siya. Pero carry. Ayan. So dito, eto ang may signal. Tingnan natin kung may signal tayo dito. Globe, meron daw. Tingnan natin sa Smart. So eto lang yung may signal. Nilalagyan nila ng atip. Ayan guys. Eto daw may signal. So we will check kung tunay nga ba na may signal dito. So ayan, ino-on na po natin ang ating data. At kanina pa, pero wala tayong indikasyon na may mga notifications tayong natatanggap. Kaya hahanap tayo kung saan tutunog yung cellphone, doon tayo titigil. Yan guys, kailangan natin na umakyat sa punong ito para lamang magkakaroon tayo ng signal. Ayan. Ayan guys, ang ating inakyat na puno. Ayan.
Tana, dali daw. Ngita taglaing.
Super, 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 super tayog.
Ngita taglaing kahoy na. Dali, dana pod. Ngita taglaing nga kasakanan na.
Ayan. So, kailangan, kailangan umakyat tayo para sa kagustuhan nating makapag, makapag-signal.
Tara ay dito.
O, di ba effort talaga. So, ayan, dito po ako sa taas ng puno.
Ayaw na diha, ayaw na diha. Kay munaog nas mama. Munaog nas mama adto ta dito ubos adto tas ubos katong sa ubos kadto sa ubos.
Ayan. Charan!
Nice to dito.
Charan! Ayan.
Ayo di. Dudong.
Magkakasignal talaga siya kapag o, di ba? O, kailangan nating aakyatin. Mag-effort tayo para sa magagandang view na yan.
Nindot sa view.
At saka higit sa lahat para sa signal. Ginoo ko, Lord. So, kailangan nating umakyat dito. Di ba, bongga? O. Kailangan effort ang signal, guys. Pero hindi siya pwede sa mga sa YouTube. Tinatry ko na i, uh, for example, mag live stream talaga.
May pa mag-swing-swing ko.
Ayo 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 ayo.
Pero hindi siya pwede. At nakakatakot. <laughs> Malalim siya, guys, ha. Malalim. Malalim.
Oo, ah, ah.
O, di ba? Akalain nyo, ano, ma- mababa lang. Malalim siya. Mataas tong puno na itong inakyat ko. Pero okay naman siya kasi madaming sanga.
Oo, ah, ah.
So, okay lang siya akyatin.
Oo ah ah.
Ayan.
Oo ah ah.
<laughs> Tingnan natin ha. Kailangan matingnan nyo yung view. Sandali. <laughs> Baka malaglag pa ako nito. Sorry naman. Wala ang anak ko, guys. Hala, ginoo ko. Uy! <laughs> Andito na ang anak ko. Nakikiano. Sus, ginoo ko. Ako yung kinabahan. Diyos ko, Lord. Ito yung view niya, guys. From my area. Kung saan may signal. So, dyan.
Kana?
Yan ang, ang ano, ang magandang view. Ayan. So, yung mga poste na yan, makikita ba?
Kana ba?
Sa N G C P yan, guys, na nakalinya. Dami, oh. Tapos, yan. Ewan ko ba kung...
I'm look. I want to look signal.
Basta, andito ako sa gitna ng kabundukan at, ano, kagubatan. Naku, naku naman talaga.
Ayo, ayo.
Ginoo ko, anak.
Ayaw diha dong, ayaw dong, ayaw, ayaw diha dong.
Go, da, go, go down. Ayan, guys. So, sobrang lalim. Ayan, oh. Ayan.
Hi, Kooy.
Malalim yung kinalalagyan namin. Kasi, so, ngayon ay kailangan nating bumaba. Agoy. Sus, ma masangit pa ning atong sanina, ani. Aray ko, Diyos ko, Lord. Ay! So, andito na tayo sa baba. O, di ba? Sus, Ginoo ko, Lord.